First cut. Fish on. Uy. Ay. Ano to? Fish on na naman po. Uy. Ala.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on. Fish on po. Ay. Fish on. First cut. Opo. Guys ah. <laughs> First cuts po, first cuts. Dito po tayo sa Purok 4, Pasig, Pineda po. First fish on. <laughs> Hi. Dali po, Diego. <laughs> Ay. Ito po si tatay, taga dito po. Mamimingwit din po. Dito lang po ako sa Purok 4. Mga kachamba, mga idol. Dito po sa Purok 4. Hindi po ako nagkamali ng pagpili ng fishing spot. Dito po talaga. <laughs> Pang-ulam na tayo. Ito lang ang walang ano, talian. Good morning po, good morning. Dito po tayo ngayon sa Barangay Pineda, Pasig City. Mag-uniforme na po tayo, mainit na.
Malakad-lakad ka.
Guys, ito po ang spot natin, oh. Ito po sa may Puro 4, Barangay Pineda, Pasig. Ako pa lang ang mag-isa dito kasi maaga pa. Meron akong nakausap na matanda, namimingwit din. Andun naman ho sa taas. Kaya po guys, good morning, good morning po. Ang ganda po. Buena mano po yun. Sige po guys, balik na lang po ako. Fish on! Uy! Ay! Ano to?
Huli.
Kanduli, laki oh. Ay, laki. Guys, na ligawan na naman po ako ng pating. Oh. <laughs> Ay guys, talaga pong hindi may walay sa akin to. Kahit saan po ako fishing spot na magpunta oh. Lagi ko pong kasunod tong baby shark. Laki po oh. Lalaki na nila oh. Ano bang buwan yun? January? Lalaki na nila oh. Uy. Huwag naman. Aray ko, makatusok ka. Hindi po talaga ako tinatantanan nito oh. Fish na naman po.
Another one.
Uy. Ala. <laughs> Kanduli. <laughs> Kanduli na naman oh. Ang lalaki.
Ang isda yan, kuya. Ang isda.
Kanduli. <coughs> Kanduli.
Ano yung open naman ang ano. Ano,
O, ba't yung tinatawan?
May ibang kumakain niya, marunong maglinis.
Di marunong maglinis. Mahirap kasi linisin. Inaano yan sa abo. Oo, tanggal yan sa abo.
Parang hita, ano itong hito?
Ito oh. Pero masarap yan.
Oo. Kahit yung ano, abo dapat ang pinanlilinis dyan.
Oo.
Oo. Yung abo sa kalan, oo, kung nagluluto ka.
O, kasi matigas yan.
Pinapantanggal ng ano yun, ng lansa. Kakaskas ng maliit.
Pero ang sarap niyan.
Oo. Dito gusto ko. Sa inihaw.
Ang katsamba si tatay, ang ganda ng pwesto ni tatay dun sa baba. Yun. Ah, tay, mahuli? Tay, meron? Meron, meron, tay? Meron po? Meron? Yan po guys. Dito po lang yan. Tsaga-tsaga lang si tatay din, oh. Ganda po ng pwesto ni tatay doon, oh. Ganda ng pwesto. Tay! Tay, tayo lang ang namimingwit? Tayo lang? Yan po, kami lang po ni tatay ang namimingwit dito. Ako po sa mga anglers po ng Guadalupe, ako lang po mag-isa na dito. Ito po si tatay, dito po yan nakatira. Ayan po, ginagawa po ni tatay, oh. Ang hirap pong bumaba dyan, oh. Pero si tatay nakababa pa, oh. Si tatay may huli na po. Ayun, ganda. Sarap. May huli na si tatay. Ayun, yun. Yun. Huli ni tatay, yun. Yun. Ano kaya yung huli ni tatay? Ayun na po guys. May huli na po si tatay. Ay, pating din. Kanduli. Kanduli rin po huli ni tatay. Laki, oh. Ayan. Ang laki po, tay. Ang laki. Kanduli. Laki ng huli ni tatay na kanduli. Chon. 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 Chon po, chon. Uy, malalaglag na, oh. Lalaglag na po. Ito na. Hindi ko muna po ano eh. Malalaglag na.
Ito po, fish on! Pahinga na naman po nito. May dumaan pong ano eh. Ferry. Haba na naman pahinga to. Bulabog na, kakagatan eh. Guys, ganda-ganda na rin po ang huli dahil nakadalawa na po akong 5 fingers po. Kaya wala na po tayong problema-problema po sa uulamin no mamaya. Shoutout po muna ako habang gumagawa po ako ng floaters. Shoutout po, Batang Ilog. Shoutout po from Taguig City. Shoutout po kaya kay Boss Kaloko TV. Shoutout po. Shoutout po kay Ka Nestor Vlog. Shoutout po. George Fishing TV. Shoutout. RSG Adventure. Shoutout. Sa kaibigan po natin kay Dong Vlogs. Shoutout. J. Rose Rider Rides and Hunting. Shoutout po. At sa bago po nating subscriber po kay Sir JP Villamor. Shoutout po. Shoutout po kay Pelt Vlogs TV. Shoutout. Kay paring Joel Jimmy. Shoutout. Taguko TV. Tito Ato Vlog. DJ Rino Show. Shoutout po. TRM. Shoutout. Yo Life Style TV, shoutout. Shoutout po kay Gil Bong Albino TV, shoutout po. At shoutout po kay Michael Burak, Rochoy Fishing Adventure, shoutout. Pilyong Angler, shoutout po. Big Vlog Ninang Newborn Angler, shoutout. Ay Altom Channel, shoutout po.
Eduardo de Guzman, shout out. Dario Anduloy, shout out. Kaloy Expedition Exploration, shout out po. At shout out po sa mga bago kay Simply Dance Vlog, Joey Romel Channel, Titing Mandaragat Fishing, shout out po. Rosel Fishing, shout out. Adventure Darrell, shout out po. Kuya Oms, Ambida TV, Rodel Abaha, Poms MTV, shout out po. Garis TV, shout out. Repax Yao TV, shout out po. At shout out po kay Noel Cruz, Noel Ray Mamangon, Team Lagalag Channel, shout out po. Shout out po kay Aladdin Bernal, Onyo Santiago, Jun M. Barba, Romy Chongson, shout out po. At shout out po sa mga taga Pasig, Pineda, si Ninya Rubinita Palin, Carmencita Palin, Judith Palin Rapanot, shout out po sa inyo. Shout out po kay Benilisa Monsod, Sandy Monsod, Jimmy Becerra, and Benilda Becerra. Shout out po sa inyo. Magandang hapon po. John, John, Kanduli ang laki. Kanduli. Laking kanduli guys oh.
Another one.
Grabe, laki oh. Ang laki po oh. Lalaki ng kanduli guys oh.
Grabe po ang lalaki. Hala. Kasabit-sabit na. Yun. Oh. Ay, ano ba yan?
Another one, another one, another one.
Kanduli na naman. Kanduli. Ay, nakakarami na. Nakakarami na tayo ng kanduli. Sayang, inipon ko sana, binigay ko kay Don Robert. Ayaw. Inipon ko sana, ang dami, lalaki oh. Lalaki pa naman oh, sana oh. Ginagawa ko, binabalik ko po eh. Lalaki po. Sayang kung ano, kung inipon ko na sana, siguro mga naka-isang kilo na rin po ko sa lalaki po. Ang bibigat po yo. Ginagawa ko po, pag nahuli ko, binabalik ko. Total, hindi ko naman kakainin eh. Hindi, balik ko na lang po. Wawa naman, kung papabayaan ko na lang mamatay. Kung inipon ko naman po, maganda din sana. Dahil ibibigay ko na lang kay Don Robert. Masarap po magluto si Don Robert eh. Binigay ko na lang, inipon ko na lang sana, tapos binigay ko kay Don Robert. Tutuwa pa sa akin yun. Eh, sobrang lakas po ng hangin dito. Sarap po. Pero pangit naman sa tubig kasi sarap po sana ng hangin. Lakas, ayan, lakas po. Lakas po. Oh. Kaya alam po yung basura papunta ko naman dito. Eh! Mga tao.
Pag ano pa nga pala guys, lilipat po ako doon sa Guadalupe ho. Lilipat po ako doon. Kaya ho, pag oras, hintayin ko na lang po, 1:20 na po eh. Lilipat po ako doon. Lakarin ko na naman, lakad na naman ako yung tulay na yun, oh, yung kalayaan na yun, oh, yung bagong tulay. Lakad po ako doon. At lipat po tayo sa ilalim mo, sa ilalim sa, basta sa Guadalupe lang po. Lipat po ako doon. Kaya guys, maraming maraming po salamat sa inyo sa pagsama ko dito. Hindi naman po tayo napahiya at dami po rin nating nahuli, yung mga kanduli po, tsaka dalawa pong ganyan po. Pang ano na po to, ang ulam na to. Sige po, thank you po sa inyo. Basta doon na lang po ako mag-outro. Guys, oh. <laughs> Lakas po ng hangin, oh. Example ko lang po to. Pati yung mga dahon, oh. Lakas po ng hangin. Guys, mga idol, mga kachamba, hanggang sa muli po. Babalik na lang po tayo dito uli sa Pineda. Hindi ko muna po ubusin yung mga spot dito. Isa-isahin ko po muna to. Ngayon po ang gagawin ko, total maaga-aga pa naman. Puntahan ko po sila dun sa Guadalupe, yung mga anglers na nandun. Kakamustahin ko lang po. Nagsosolo tayo dito na hindi nagpapaalam po sa kanila. Kaya po guys, thank you, thank you po sa inyo. Punta po muna ako doon. Guys, ito pala ang huli ko. Lalaki ko niya, no? Dalawa ho. Tsaka yung mga kanduli na ibinalik ko po. Tapos ito yung inuwi ko pang ulam. Lalaki po niya, no? Lalaki po. Uwi na po ako. Mag-try po ako dun sa Guadalupe po. At titignan ko rin po sila, baka mga maghinanakit na po. Na nagsolo po tayo dito, hindi tayo po nagyaya. Kaya po bisitahin ko po muna sila. Sige po, bye-bye!